Alamin naman natin ang mga paghahanda ng ating pamahalaan para sa inaasahang pagsalubong sa ating mga atletang Pilipinong nakipagtagisan sa 2024 Paris Olympics. Makakasama po natin ngayong umaga via Zoom si Assistant Secretary Dale De Vega ng Presidential Communications Office. Sir, Asec, magandang umaga po sa inyo. Audrey Gorriceta po ito kasama si Diane Guerrera.
Magandang umaga, Audrey. Magandang umaga, Diane.
Okay, Asec, ano po yung mga inaasahan na mangyayari sa reception sa Malacañang Palace?
Pagdating nga bukas, mamaya, sorry. Pagdating mamaya ng mga atleta mula Maharlika ay dediretso sila ng Malacañang Palace para salubungin at personal na parangalan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kasama si First Lady Liza Araneta Marcos at ang unang pamilya. No? Dito, paparangalan sila at bibigyan ng presidential citation ang mga atleta at Presidential Medal of Merit naman ang igagawad para sa ating double gold medalist na si Carlos Yulo.
Okay.
And ayun, magkakaroon din ng dinner after with the first family.
Well, Asec Dale, ang dami na pong ano, no, mga kumbaga premyo pang matatanggap at incentive itong si Carlos Yulo. Pero ang Malacañang po ba, mismo si Presidente or the First Lady, mayroon po bang additional cash incentive sa ibibigay po sa ating mga atleta?
Yung detalye po, mamaya po natin malalaman kapag during the ceremony, kapag in-announce na o ibinigay na ni Pangulong Marcos Jr. But definitely, the President will be giving incentives to our Olympians.
Of course, Asec, welcome po ang lahat ng ating mga kababayan para sa parada bukas. Pero para sa seguridad ng lahat, may mga bawal po ba sa parade bukas? Kung meron po, ano-ano po itong mga ito?
Siyempre, Audrey, iniiwasan din natin maging safe lahat ng maghihintay para doon sa parada ng mga atleta. Siguro yung standards lang yung mga bawal, yung iwasan natin magdala ng mga anything sharp, and syempre yung mga nakakasakit na bagay, kailangan nating iwasan na magdala ng mga ganon.
Well, Asec Dale, ano po ba yung detalye ng parada at papaano po kumbaga masisilip ng ating mga kababayan yung kanila pong mga idolong atleta?
Oo, Diane, no? Yung parada magsisimula siya ng alas 3:30 ng hapon sa Aliw Theater. At mula sa Aliw Theater, kakaliwa ito papunta ng Roxas Boulevard and then dediretso papunta sa P. Burgos Street. At pagdating nga sa Finance Road ay kakanan ito at kakanan din ito papunta para bagtasin itong Taft Avenue. At pagdating ng Quirino Avenue naman ay kakaliwa ito papunta sa Adriatico Street hanggang makarating doon sa Rizal Memorial Stadium. At ito nga is medyo siguro sa tingin o pag narinig yung ruta medyo maikli, pero kung titingnan it is 7.7 Kilometer parade. So medyo mahaba din siya.
Mahaba. So yan po ay bukas.
Mas maraming chance for the fans of Filipinos na makita itong ating mga atleta.
Anong oras po yan magsisimula po bukas, ASEC, yung parade?
Magsisimula ito ng 3:30 p.m.
Okay.
So by 3:30, mag-take off na siya from Aliw Theater.
Okay, 3:30, medyo minsan, ASEC, medyo maulan yung ganyang oras, ano? So, rain or shine po ba? Tuloy yung motorcade?
Opo, tuloy po yun. Ito ay parang pagbibigay-pugay na rin natin ano, sa mga atleta, kaya tuloy po ito.
May mga road closures po ba dahil po sa motorcade na ito, sir?
During the motorcade, magkakaroon lang tayo ng implementation ng stop and go doon sa mga dadaanan. So, pinapayuhan natin yung mga motorista to take alternate routes para rin makaiwas doon sa possible traffic. Dahil hindi naman natin yun maiiwasan. So kung northbound going to R10, pwedeng mag Skyway or Buendia Avenue, Taft Avenue, FB Harrison Street, and then A. Mabini Street, and then President Quirino or Lacson Avenue. And then kung southbound naman, pwedeng dumaan sa Roxas Boulevard, UN Avenue, then San Marcelino, then Quirino Avenue to SLEX. So ayun, pinapayuhan din natin ang ating mga kababayan, mga motorista to plan ahead kung lalo na kung medyo critical yung biyahe.
Okay, ASEC, bilang panghuli, inyo pong imbitahan muli yung ating mga kababayan na makibahagi sa selebrasyong ito, sa motorcade na ito.
Miniimbitahan po natin ang ating mga kababayan na makilahok or sumama sa pagsalubong sa ating mga Olympians mula sa Paris dito sa ating magiging parada bukas simula alas 3:30 ng hapon. And para doon naman sa gustong sumama pero hindi physically capable, meron po tayo live stream sa RTVM and sa PCO Facebook and social media pages.
Sige, estimate ninyo mga gaano katagal itong parade na ito?
Siguro usually mga an hour long. And ayun nga, ano na rin, no, ibanggitin ko na rin na pagdating nga ng Rizal Stadium, merong, kumbaga, isa-isa silang ipapakilala pagbaba. And it's a sort of meet and greet na rin with the athletes.
Okay. So pwedeng iba nating mga kababayan doon na mag-abang, ano? Doon na rin sila makita yung mga idolo nilang Olympians. Well, thank you so much, Assistant Secretary Dale De Vera ng Presidential Communications Office sa mga impormasyong ibinahagi niyo po sa amin ngayong umaga. Thank you po, Asec Dale.
Maraming salamat, Diane. Maraming salamat, Audrey.